Ma'am, may mga gustong kumausap sa inyo.
Sino? May mga appointment ba sila? It's okay, Katrina. You may leave. Missus La Madrid, uh, please have a seat.
No, it's okay. Hindi kami magtatagal. Gusto lang namin ireklamo yung isa sa mga reporters nyo, si Angela Medina.
And uh, what is this about?
Feeling namin nahaharas na kami dahil sa pagko-cover niya sa buhay namin. Nagkakaproblema na rin kami sa kumpanya. Nagkaka-stress and anxiety na rin kami. I hope you don't mind, pero sana pagsabihan niyo si Miss Medina. Or else we'll see you in court.
Ate, sa tingin mo ba makikinig sa atin yung boss ni Angela?
Klaro naman yung sinabi ko sa kanya. At nag-agree siya sa akin. Ay, thank you nga pala, Sir Jonah, sa advice mo.
Kung hindi niyo natatanong, pangarap ko talaga mag-abogado. Kaso, walang pera kaya nagpulis ako tulad ng tatay ko.
Let's go?
Um,
Angela, pinapatawag ka ni Ma'am Elvira.
cyber libel. Sasampahan daw niya ang M N N ng cyber libel if you continue to cover her story. So please, Angela, let's just move on. Maghanap ka na lang ng ibang storya.
With all due respect, ma'am, but that's not fair! Mas marami pang libelous articles na pinapost ng iba't ibang gossip blog sites tungkol sa kanila on social media. Pero bakit ako, na legit journalist, gusto nilang kasuhan?
Are you even listening? Don't make things complicated, Angela. Hindi lang naman ikaw pinag-uusapan dito. Damay tayong lahat. At kapag dinemanda tayo, pati credibility natin, ng M N N, credibility ko, magsasuffer.
Ma'am, I won't let that happen. I know what I'm doing.
My God. Hihilahin mo ang M N N pababa.
Ma'am, what if I don't stop covering them?
Then M N N cannot protect you. You are on your own. Mag-isa mong haharapin si Diana La Madrid.